Mag-sleep na tayo sa ano, kama. Sa bed. Stand up ka na dyan. Kung makahiga ka pa, tignan mo nga, oh. Feeling mo nasa bed ka na. Straight na straight ka talaga. Oh, tignan mo, para kang ano dyan, yung rug. Rug na itim. Pag utot ni Coco sa'yo, yari ka. Ay, umiiwas talaga sa puwet. <laughs> Ayan na, umutot na si Coco. Pagod ka na sa kakapag-trip do sa mga pusang maliliit. Ha? Ayan na. Ilalatag ko na yung ano, higaan. O, nakatayo ka. Halika na, sumunod ka na sa akin. Halika na. Halika na, ah. Oh, ayaw mo na naman kasi nakakamerahan ka. Nakakamera ka. Oh, ayaw mo na naman, ha? Halika na. Please. Good job. Ah, kung kunak laeng. Wait ka dyan. Antok na ikaw. Ah, antok na. Ah, sige ngaruden, close ko muna ta, ha? Ha? Mag-good night ka sa mga taga-subscribe mo na Batang Anino. Good night po, kamo.